Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Hiya, lahat sa atin ay meron ito gaano man kakapal minsan ang pagmumukha ng ilang tao. Pero siguradong may hiya pa rin ito sa kanyang katawan at kapag ito'y nasaktan, ay siguradong hindi ito magdadalawang isip na manakit, makabawi man lang sa hiyang kanyang naramdaman. Ang kwentong ito ay hango sa totoong nangyari sa bayan ng Tubungan sa probinsya ng Iloilo. Mula ito sa lokal na online station na Zaraga News Live. Ito si Domingo Guandea, aka Inggoy. Kilala si Inggoy na palakaibigan at matulungin sa kanilang lugar sa Barangay San Jose, Tubungan, Iloilo. Ang trabaho ni Inggoy ay paglalako ng mga panindang balde, labador at kung ano-ano pang kagamitan sa loob ng bahay. Solo sa buhay itong si Inggoy. Minsan itong namasukan sa isang dayo na negosyante sa kanilang lugar na nagngangalang Johnny. Bago pa man daw siya tumigil ng kanyang trabaho kay Johnny ay nakahiram daw ito noon ng pera na nagkakahalaga ng 2,300. Dahil sa kapos rin sa kanyang kinikita, rason para hindi niya magawang mabayaran ang kanyang utang. Kung kaya't dito na nagsimulang magkaroon ng hindi magandang relasyon ang dating mag-amo. Ayon kay Inggoy, pinapahiya daw siya ni Johnny kahit sa maraming tao sa tuwing nagkikita sila. Sinisingil daw siya ng kanyang utang.
Sabi niya, bayaran mo ang utang mo sa akin.
Lain-lain pangutang sa akon
Sinasabi niya ito kahit na maraming tao.
bayaran ako sa tao ano
Sinasabihan ko naman siya na babayaran ko naman ang utang ko sa kanya, pero patuloy niya pa rin akong pinapahiya at saka tinatakot pa na tutudasin daw niya ako.
Tapos amo na baydan ko tapos nang ano na ko
Kaya hindi na talaga nawala yun sa isip ko.
Nang dahil sa banta na yon ni Johnny sa kanyang dating tauhan na si Inggoy, rason para mas lalong lumaki ang galit ni Inggoy sa kanya dahil sa pagbabanta nito.
Natawag ko pagpatyo ko na.
Patuloy niya akong tinatakot at paulit-ulit na sinasabing tutudasin kaya pakiramdam ko napuno na ako sa kanya at hindi ko nakakalimutan sa isip ko ang mga pinagsasabi niya.
Kaya mo na nang ito siya kisa daw na tanggol na naguta ng pasensya ko siya.
Sa ganitong uri ng sitwasyon ay siguradong tamang tiyempo lang ang hihintayin at siguradong may hindi magandang mangyayari. Makalipas ang ilang araw ay nagkataong nagkasalubong ang dalawa nang dumaan si Inggoy sa tindahan ni Johnny at ayon sa kanya, nagkatitigan daw silang dalawa. Napakatalim daw ng tingin ni Johnny sa kanya pero walang may nangyaring sagutan o sakitan. Dire-diretso lang daw ang lakad ni Inggoy papunta sa lugar ng kanyang kaibigan na nang araw na iyon ay namatayan ng kamag-anak.
Kaya pumunta doon si Inggoy para tumulong sa paggawa ng tolda. Inamin ni Inggoy na bago siya bumalik mga 3:00 ng hapon ay nakainom na siya pero kunti lang naman daw ito.
Nakainom ako, pero konti lang naman yun.
Kay ano na ako, ay hindi kita maubong ta parang init mga So kasakit buot mo sa iya.
Uminit lang naman ng konti ang tenga ko pakiramdam ko.
Habang pabalik na si Inggoy mula sa bahay ng kanyang kaibigan, ay may dala-dala na itong bolo. Ang bolo na iyon ay pagmamay-ari ng kanyang kaibigan na kanyang ginamit sa paggawa ng tolda. Nakasalubong daw niya si Johnny habang ito'y pauwi at walang ano-ano'y tinawag niya ito sa kanyang pangalan, sabay hataw ng dala niyang bolo.
Nakaharap siya, tinawag ko pa nga eh, sabay hataw sa kanya.
Ganun ba ako ga? Gintawag ko pa niya. Pag ano, nag-ano ba ako nga, amo do pag-ano ko siya.
Nakita kami ng anak niya, binato pa nga niya ako nang makita niyang hinahataw ko ang tatay niya.
O nakatanaw na kabalo nakatulog sa akong tapos na lang yun na ginpakobra ko sang bata.
Tumakbo si Johnny pero nahawakan ko tsaka hinataw ko ulit. 4 na beses ko siyang tinaga. Una, tinamaan siya sa kamay.
Bato ng bato, nabula bata bala, nagbuhi sa bato.
Ang bilis ng pangyayari. Sunod, tinamaan ko naman siya sa mukha. Tapos nung matumba siya, yun, hinataw ko na sa ulo.
Tapos nagbalik ko siya. Naging nag-ano siya, naglagas na ginawiran yung labo.
Sinadya ko talaga yun kasi galit na galit na ako. Palagi kong naiisip ang sinasabi niya sa akin.
Napila mo sa labon?
Punong-puno na ako.
Do kapat roy.
Matagal na niya kasi akong ginaganito.
Sa dinuna?
Hindi talaga mawala sa isipan ko ang sinasabi niya sa akin.
Sa diri sa kamot diro di pa paluay dasig mo lang paglabo ko diri.
Nabuno na talaga ako. Dayo lang siya sa lugar namin tapos gaganyanin niya ako.
Tapos pag ano ni lagas ko yung butong ko pagkaya yung bumumba ko.
Hindi ko talaga kayang matanggap na ako mismo na taga-Tubungan ang gaganyanin lang ng dayo na katulad niya.
Ano yung sa ulo? Ungod kani hindi ko ma
Nagsisi man si Inggoy pero hindi na niya maibabalik ang naging resulta ng kanyang ginawa. Kaagad naman itong sumuko at tinanggap ang kanyang naging kapalaran. Nagbigay na lang ito ng mensahe sa kanyang mga kaibigan, pati na mismo sa pamilya ng kanyang nabiktima.
Ang masasabi ko na lang ay salamat sa mga tumulong sa akin.
ako lang mga anuan.
Sa mga grupo ko sa aming lugar, mahal ko kayong lahat.
Salamat lang nagbulig sa man.
Nasa inyo na lang kung anong naitutulong niyo para sa akin ngayon.
Kag sa tanan mga grupo ko dya kag mga ano ko pangga lang kami.
Sa pamilya ni Johnny, pasensya na. Wala naman talaga akong balak na idamay kayo.
Tapos ini inyo bulig nyo.
Sadyang ang asawa mo lang ang pakay ko. Hindi ko inisip na pati kayo ay tutudasin ko rin. Ang asawa mo lang talaga ang punteriya ko.
Pasensya ko hindi pa ganda mo
Ang nangyaring ito kay Inggoy ay isang babala sa mga hindi minsan nag-iisip at basta-basta na lang kung makamura sa kanilang kapwa. Hindi mo pala alam kung gaano ito kasakit sa taong naapektuhan. At kaya pala nilang ibuwis ang kanilang kinabukasan makatabla man lang sa sakit ng iyong mga pananalita. Wala nang mas maganda pang paraan para maresolba ang kung anumang hindi pagkakaintindihan, kundi ito ay pag-usapan ng mahinahon at may respeto sa isa't isa. Ikaw, makakaya mo rin bang gawin ang ginawa ni Inggoy? One day ah?
sa diri sa kamot diro di pa paluay dasig mo lang paglabo ko diri. Tapos pag ano na yung lagas ko yung butong ko pagkaya yung bumumba ko diri.
Ano yung sa ulo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.